Kilala niyo pa ako? Angas! Astig! Kaso, kahit anong pagiging astig ni sir, na paano yan, sir? Basketball? Hindi, sa badminton.
Pero last year ko na start, tapos nawawala.
Ito ang masakit.
Alalay, pahinga mo yung
Ah, sir, lakad ka nga muna, sir.
Oo, yun muna.
Halata. Halata. Sir, balik, sir.
Di
Ayan, oh, pinipilit niya lang mag... Ayan, oh, bumabagsak yung kabila, oh. Shi!
Sir, relax mo lang po, relax. Ano mo to mo?
Gago, pulis yan.
Huli. Boss ko. Boss pala to eh. Okay lang, tigasan mo pa.
Tigasan, tigasan ka. Tigas na lagi.
Sir, tigasan mo pa! Mas matigas pa yan! Boss pala to eh.
Oo nga, kailangan ako.
Ikaw nga.
Relax lang kasi. Ang tigas.
Ang tigas nga eh.
Relax yung... Sir, ito, bagsak mo.
Pag kayo binaril niyan, wala kayong magawa.
May dala ba to, may dala tong bag? Wala.
Nasa kotse.
Basta. Ah, ilayo niyo muna yung kotse. Okay, Paul, dalawa kay Hershey.
Sa ano ba
Okay na. Ugat. Dalawa. Tira. Hit.
Di maganda.
Ah, check natin kung okay na siya. Relax lang sir, ha? Pacheck muna ako. Pantay na. Pero yung arthritis tumubo na. Possible may taon na yan dyan. May taon na yan dyan, oh, sir.
Hindi na
Hindi, yung sa tuhod mo.
Kasi palipat-lipat.
Shi! Paul! Kabila! <coughs> Oh. Okay, game. So, plan yan. I-represent yan yung Pilipinas kaya ganun ka-astig yan. Ha? So, shoutout po sa lahat ng katrabaho ni Sir. So, welcome po kayo dito sa bahay, ha? So, tara sir, may papagawa ko si sir. Bossing, squat, diretso upo.
Ito?
Sige, diretso upo. Sige, bagsak. Hindi, ganun lang oh. Yung as in yung...
Ano ba?
Ano na talaga.
Ito. Ayan, hindi ko magawa.
Sige, testing. Testing ha. Sige, baba, baba pa, baba pa, baba pa, baba pa. May sabit, wala.
Dito, masakit dito.
Saan yan masakit?
Ayan, masakit, sumasakit siya. Dito, dito, dito.
Ito dito. Ito lang.
Oo.
Wala dito ha, sa mga gilid ha.
Wala, wala.
Okay, lamog.
Lamog.
Lamog. Lakad mo nga, sir.
Yan.
Yan, yan. Ayos.
Ayos naman.
Ayos na, no?
Oo. Ito lang masakit eh, ito nasa taas.
Yan na lang ha.
Oo.
Wala na sa gilid ha.
Wala na.
Wala din sa loob ng nikap. Wala.
Wala ito eh.
Okay, lamog ng pinagbalikan. Pumapalag kasi siya, eh. pasensya na kayo.
Ay, ganun ba yun?
Hindi, hindi, hindi naman siya, di ba- lumalaban ba siya, ma'am? Lumalaban ba siya habang hinihilot? Hindi ba?
Hindi naman
So yun, kapag ano, kapag may ganun kayong case, oh, ito na lang daw yung masakit nyo, yung muscle dito.
Ito.
Sir, ito na lang ha, yung muscle na to ha.
Oo.
Dito, wala na.
Wala 'to.
Okay. So, lamog ng pinagbalikan. If ever na may ganyan kayong case, welcome po kayo dito sa mga katrabaho ni sir. Kilala niyo naman siguro to. Welcome po kayo lahat dito. Kung magulo yung schedule nyo, gagawa natin ng paraan yan, promise. Guguluhin natin lalo. So, God bless po sa lahat. Abangan nyo yung laban nito sa... Papalabas sa TV, sir.
'Pag ila-live namin kasi sa ibang bansa US, hindi naman siya World Police and Fire Games.
Ang angas.
Oo.
Pag kailangan mo din sir ting tagahilot, invite mo ako, pupunta kita. Basta sagot mo ha. Paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa Antipolo City. Welcome po ulit po. Welcome po lahat ng katrabaho ni Sir. Welcome po kayo dito. God bless po.
Thank you.